Ang linaw pa rin ng tubig kahit hindi ko to nililinis. Pakilala ko sa inyo, loves, ang mga bagong housemates ko. Pero magsimula tayo sa tirahan nila. Yung cookie jar ni Sharlene, di naman nagagamit. Gawin na lang nating munting fish tank. May mga puting pebbles pa mula sa construction. Pwede ito gamitin bilang substrate o sahig ng mga isda. Gamitin kung ano ang mga nasa paligid, period. Pero kailangan nating hugasan ng matindi. Kaya nga heto't nagmumukha akong magsasaing ng pebbles. Mm-mm. Madaming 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 beses hanggang sa luminaw na talaga ang tubig. Pero itatapon mo talaga ang lahat ng tubig na ginamit mo panghugas kasi ang gusto ng isda na tubig ay yung tubig na walang chlorine. At dahil hindi ako sigurado sa tap water namin dito sa Q C, mangongolekta ako sa iba't ibang mga source tulad nitong tubig sa houseplants ni Sharlene. Ayos yan, may good bacteria na yan. Nangolekta din ako ng tubig mula sa aircon, isa sa mga underrated na tubig sa mundo, ang tubig aircon. Ewan ko ba kung bakit hindi uso ang mangolekta nito. Malinis naman para ipandilig o gamitin sa aquarium. At siguradong walang chlorine dahil condensate lang yan o tubig mula sa hangin. Kumuha din ako ng tubig mula sa naunang fish tank. May good bacteria na din yan, kaya medyo yamado na tayo sa tubig natin. Hindi na kailangang hintayin mag-cycle. Dito gumagawa lang ako ng sabitan ng mga halaman. Tataniman ko din kasi ng mga houseplants. Si Sharlene nag-volunteer, gusto daw niya magtanim. Ay siya, go! Huwag kayong mag-alala sa binder niya sa tiyan. Naka-full recovery na po si Sharlene ngayon. At oras nang ilagay ang aking mga tetra. Sabi sa tindahan, neon tetra daw ang tawag dito. Ayos, may kilala na akong isda. Dahil kung dati, tatawagin ko lang tong dilis. Ilublob muna ang plastic sa tubig para hindi sila magulat sa pagkakaiba ng temperatura. Para hindi sila mag <laughs> di ba? Parang tayo kapag naliligo sa malamig. I-acclimate lang muna natin, mga five minutes lang. Tapos, go na! Welcome to your new home. Babalikan ko na lang sila para maningil ng renta. Plano ko sana silang iwan dito sa loob. Kaya lang, mabilis silang mabulabog. Panoorin mo.
Naawa lang ako sa kanila kasi, tingnan mo ah. Tingnan mo kung gaano sila ka-peaceful ah. Pero pag nilagay ko yung baso, panoorin nyo sila ah, panoorin sila. Mm. Nabubulabog eh. Oh.
Kaya dito na lang sila outdoor. Mas gusto ko rin para matraining silang mag-hunt ng kanilang pagkain tulad ng mga nahulog na langgam o yung kawawang mosquito na nagkamali na akala niya walang isda. Mm-mm. Kain yun. No chance ang mga mosquito sa isang fish tank.
Madami agad akong natutuhan. Tulad nito, gusto ko sana yung rock and roll na setup na walang oxygen. Balita ko kasi kaya nila. Pero one time, nagmukha silang patay sa kakatambay sa tuktok. Ibig sabihin ata nito ay hindi sila makahinga ng maayos. Kaya sige, lagyan ko na rin ng bubbler para sa oxygen. Pero isa sa mga sorpresa na napansin ko ay kung gaano ka-healthy ang mga halaman.
As for the plants, meron tayong new growth ng Burle Marx. Ito, nag-unroll pa lang.
Yeah.
Ayun, oh. Ito, tutubo na rin si Syngonium batik niya. Look at that, look at that! Oh, oh this one, pothos, bago din. Kaka-unroll lang. Mm.
Unfurl.
Unfurl.
Dark green na dark green. Natutuwa ata sila sa dumi ng isda, pati na rin sa oxygen. Nagbe-benefit din sila sa bubbler, hindi lang ang isda.
Roots!
O diba? Bilis ng roots. Puro roots. Parang yung hangin mo matapos kumain ng kamote. Puro roots. Mm-mm.
Gumagawa pa siya ng bagong dahon dito. New growth! Mm.
Pero ang biggest surprise ay kung gaano kalinaw pa rin ang tubig. Ilang araw na ito.
Two weeks na po ang aking mga neon tetra. Mga nine po silang nandyan. Two weeks na. Di ba usually pag nagpo-propagate tayo ng uh, halaman, usually yung tubig nagba-brown. Dito hindi pa nagba-brown. Wala akong ginagawa. Nagta-top up lang ako. Meron akong linya. Pag bumaba, pupunuin ko lang. Galing dito sa tubig ng aircon. Ang linaw pa rin. Two weeks na. Magic.
Merong chemical explanation yan. Pero sige, tawagin na lang nating magic.
Fish. It's Christmas Day. Naglagay na po ako ng coconut fiber. Umaasa ako na may gagawin sila dyan, like mangitlog or hindi ko pa alam ano, paano sila nangingitlog eh. Hindi man lang nag-brown yung tubig after ko maglagat ng coconut fiber at tingnan niyo po yung roots ang lalago na. Bahagya nang bumaba ang aking water level. Kaya top up tayo ng tubig aircon. Tapos papakain po ako. Mga once every three days po.
Nasubukan ko na din silang pakainin ng papaya. Pinansin naman nila pero hindi kasing vigorously ng fish food na nabili ko kay Ate Daday sa tindahan. Ayos, naaliw talaga ako sa linaw ng tubig. Magic. Pero may bigger purpose ako sa pagpasok sa hobby na ito para sa future videos na yon. Sa ngayon, welcome home, Tetras.